Newsfeed! Newsfeed!
Naging controversial ang posting ng Potato Corner.
Potato Corner.
Babasahin ni James yung mga requirements.
We are hiring service crew. Ang unang requirement ay 18 to 30 years old.
Na. O, ano ibig sabihin niyan, Rems?
Pag 31 ba, ano ka na?
Yan na yung ano, pinapagretiro na yung iba sa Pegasus niyan. Eh. Oh, magte-31 ka na. Yan, pwede ka na sa kalsada.
<laughs> So baka naman,
Pero,
Hindi, lilipat lang sila sa ano, mas high-end din na beer house pero hindi na sing high-end ng Pegasus. Parang gano'n.
so talagang pag 31 matanda na yun para sa ano,
Sa beer
Pegasus
beer house.
house.
Standards.
Pero kayo ba nung nag-31 kayo, parang naramdaman niyo ba yun?
hindi naman siya, yung edad, hindi siya nakaka-apekto sa performance eh. Siyempre, kasama na yan.
Parang commercial sa pampatigas ng titi.
Parang commercial ng Robust. <laughs>
Paano, ano,
<laughs>
Oo.
Para sa matigas na tite, mag-potato corner na.
hindi, hindi.
<laughs>
Kapag ikaw ba'y tumatanda na, nararamdaman mo bang performance mo ay bumababa?
Ay, sa tulong ho ng Robust, hindi na po nababa. Lagi na ho nakatayo. 33 na ako nung nagsimula ko magrobas, 38, matigas pa rin. Pexman yan, sir.
Opo.
Ang asawa ko nandito. Para patunayan lang ho kung gaano katigas ang natiti ko dahil dyan sa Robust na yan.
Ayan. Ah, Mrs., kamusta naman ho ang performance ni Mr. na nakarobas?
Uy, ala.
Ang ganda. <laughs> Yan ang commercial.
Wala na ho. Wala na ho. Sabi misis ko.
Mrs.
Simula nung 33 hanggang 38, yan lang ho lumabas sa bibig ng misis ko. <laughs>
At yan ho ang Robust
Robust Extreme!
Basta
Extreme.
Sour cream!
Nakakita ng monster.
Pero sa babae ba, Carla, ilang taon ka na? Ikaw ba'y nakarobas?
Ay, ikaw ba yung nagkakobas sa putang ilang talong niyo sa babae?
<laughs> Mrs., kayo ba'y nagro-robas?
Sinubukan ko minsan eh. Kala ko kung ano yan ang vitamins na yan. Papanis mo na ng titi yan. Eh, wala ba akong titi? Tumigas lang ang daliri ko sa dalawang kamay.
Ihi lang ako ng ihi. <laughs> Ayan ho ang Robust Extreme.
Yan. Sour cream! <laughs> Ano? Ano ba?
Second qualification, at least high school graduate.
Tangina.
Oo, okay naman.
Tama naman yan na high school graduate kasi
Oo, oo.
Fair enough.
Kaya na yan.
siyempre parang basic instructions, mga ganyan, mga basic office equipment, kaya-kayang i-operate.
Ito basic naman.
Mm.
Hmm.
Pwede naman siyang talagang requirement.
Oo.
Ibig sabihin lang naman yan, medyo hasakan na sa problem solving.
Problem solving skills, mga ganyan.
Ano pa ang requirements?
Knowledgeable basic mathematical computations.
No, yan na nga yung
Ayan.
Basic, basic.
sinasabi.
Ayan.
Oo.
Matic kasama na to sa at least high school graduate. Eh. Preferably female.
Pero totoo, ako more likely akong bumili minsan sa babae.
Oo.
Napabili ako minsan ng laptop si Mitch eh, tsaka yung kapatid ko. Kasi may promo nun sa MOA.
Dahil babae lang yung sales lady.
Naka two-piece siya. <laughs> Tangina, no?
Nakatupis nga siya.
Naka two-piece para summer laptop.
Anong binibenta niya?
Saan yan?
Sa MOA, bumili ako <laughs> dalawa.
Ah.
Binili ko yung kapatid ko tsaka si Mitch.
<laughs>
Dahil yung babae nagbebenta, nakatupis.
Ano, kasama mo si Mitch?
Summer promo lang, naka two-piece siya nung time na yun.
Kasama mo si Mitch nun?
Nasa mall din siya, pero hindi kami magkatabi. Pero tontuwa si Mitch kasi may bago siyang laptop nung time na yun, pare.
Pero tuwan-tuwa si Muman dahil nakatupis yung nagbenta.
Pag bumili kayo ng laptop ngayon, sir, isang pisil sa dede.
<laughs> Hindi naman na yan, wala, hindi naman umabot sa
<laughs> Tangina naman. Ito, have a good visual impact. Ito, yung first time ko narinig to, visual impact.
Ano yung visual impact?
Yung pag nakatingnan mo gano'n, wow, may... <laughs> Wow.
Wow, impact! Ano ba? Visual impact lang ba? Meron pa yan, di ba?
Oh, and pleasing personality.
Ayan ang hindi ko maintindihan. Paano ba mine-measure yung pleasing personality?
Yung ano, accommodating.
Hindi nakakairita kausap.
Hindi, mukha yan, sa mukha yan eh. Alam ko sa mga ganyang hiring, kapag sinabi nilang pleasing personality, isa lang wag pangit.
Cute ka dapat. Ganon, cute.
Ah, ganun ba yun?
Oo, wag pangit.
Talaga ba?
Ayan ang interpretation niya.
So,
So, ang pangit, walang pleasing personality.
susunod, weight must be proportionate to height.
Oh.
<laughs> Takinang yan, dapat fit ka.
Dapat isa kang square.
<laughs> Parang ano sila,
<laughs> Tangina, yung binibenta mo nakakataba, tapos ikaw hindi ka pwedeng mataba.
pag magre-retire ka pala bilang jockey sa karera, pwede ka mag-apply ng ganun, no? Kasi yun, ano yun eh, magaang.
No.
105 pounds lang sila eh.
Oo.
Oh.
Dati.
Kakabayuin ko po ba yung kamalatas? But importante po yung weight tsaka height. <laughs> Yung pizza ko, hinete, pasok siya dito sa requirement.
<laughs> Nakahinete uniform pa, GB.
<laughs> Welcome to Potato Corner!
<laughs>
Yeah. <laughs> Sunod na qualification.
No. Have clear complexion, eyesight, and good set of teeth.
Kahit hindi good set, complete man lang.
Kompleto. Ang ngipin natin ay ilan ba? 32.
32.
Oh.
32 ba?
So yung 32 na yun, at least napunan mo yung harap.
Hindi mo rin makakagat yung french fries pag wala kang front.
<laughs> Kaya nga eh, kaya nga.
<laughs> Dudulas
Lumalabas.
Hindi mo matitikman.
siya.
<laughs>
<laughs>
Kailangan ka na namin let go kasi sinusubsob mo yung fries.
Tangina.
Know how to communicate in Filipino and English.
Yeah, syempre.
Siyempre, oh, maganda yan.
Yun naman siguro, pasok na
Oo.
Yan plus yan.
talaga.
Oo.
Not necessarily a requirement, but it is a plus kung kaya niya makipag-usap din ng English.
Buenas tardes, señor.
Kasi,
Mi potato corner. Arriba, arriba. <laughs>
<laughs> Donde está el sour cream? <laughs>
<laughs>
Muy bien.
Yeah.
Yeah!
Delicioso.
<laughs> Lastly, definitely love dealing with all types of people.
Yeah.
Yun naman talaga daw.
Yan dapat. Yan naman ang dapat.
Plastika na yung ibig sabihin yan eh.
Kung lalagay natin sa positive ay hindi siya nandi-discriminate.
Tayo pumasok may mabaho. Ano, di ba?
Oo.
May putok.
Amoy sour cream ka. <laughs>
Kapag i-interpret mo to ng parang naghahanap ka ng dream girl mo, pwede rin
Hmm.
Ayan, pasok yan.
pumasok to eh, no?
Pasok yan.
Naghahanap ng shota itong si Potato Corner eh.
Oo.
Top tier Patreons!
Hoy!
Shoutout nga pala kay Kenneth Guzman, kay Lanvin Andres, kay Len Mackenzie, Lander Barnido, Mikey De La Cruz, Patrick Philip Mina, Richard Kulay, Sagno, EJ Santos, Alfie Ramos, Harry Santos, Jason Leodines at Julius True.
Hoy! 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 Hoy!
Isa rin sa mga star natin ay yung ating mga mid-tier Patreon.
Hoy! Patreon!
Oo.
Yan!
Shoutout kay Joe Samilo, kay Christy Valdescona Victoria, kay M. Jad Torrefranca, kay Vladimir de Guzman, Michael Gonzalez at Roy Jazzer Carlo Isip.
Pasalamatan din natin ang ating iba pa mga Patreon subscribers.
Shoutout kay Aniel Laguador, kay Miss Mary J. Aquino, kay Michael Santiago, kay Mon de la Torre, Luis Nico, Philip Arcelo, Ronald Malgapo, Rudolph Voltaire Lozada, and Albert Edan.
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The KoolPals.